Alam ko wala ka naman talagang kinabukasan. Ang baho-baho mo pa.
Huwag naman po kayong magsalita ng ganyan, kuya. Ginagawa ko lang naman to para makapagtapos ako ng pag-aaral. At saka makatulong na rin kila nanay at tatay.
Naniniwala ka talaga makapagtapos ka ng pag-aaral, no? Hoy, huwag ka nang umasa, doy. Pang e-bike driver ka lang. Yan ka na nga.
Bayad niyo po, kuya.
Umaasa ka magbabayad ako sa'yo? Ang baho-baho mo.
Talaga. Kuya!
Uy,
Sakay po ba kayo?
siyempre malamang sasakay ako. Kanina pa ako abang dito ng pedicab eh.
Pasensya na po kayo, kuya. Sige, sakay na kayo. Saan po kayo magpapahatid?
Doon lang banda, malapit lang. Inabilisan mo na. Ganito ba talaga pag e-bike driver lang? Ha? Ang bagal? Ba?
Grabe naman po kayo, kuya. Kung tutusin niya po eh, ito yung dahilan para makakapagtapos ako ng pag-aaral.
Dami mo pang satsat, alis na! Dito lang, dito lang! Dito lang! Ano mo naman eh. Malilate ako sa'yo eh. Ito 5 piso bayad ko.
Ano to, kuya? 5 piso?
O, 5 piso para makapag-aral ka. Ah nga pala, huwag ka na umasa na makapag-aral ka. Kasi mag-e-bike driver ka lang naman.
Grabe naman po kayo, kuya. Ang ayos-ayos pa naman ng forma mo, tapos 5 piso lang yung binigay mo.
Bahala ka na, dyan ka na nga. Uy!
Uy, kuya, sakay po ba kayo ulit?
Siyempre sasakay ako. Doon. Doon, duwis-duwis mo, babaho mo pa. Alis na! Dito lang, dito lang. Dito lang. Alam mo, pagpatuloy mo na yung pag-e-bike driver kasi alam ko wala ka naman talagang kinabukasan. Ang baho-baho mo pa.
Huwag naman po kayong magsalita ng ganyan, kuya. Ginagawa ko lang naman to para makapagtapos ako ng pag-aaral. At saka makatulong na rin kila nanay at tatay.
Naniniwala ka talaga makapagtapos ka ng pag-aaral, no? Hoy, huwag ka nang umasa, doy. Pang e-bike driver ka lang. Yan ka na nga.
Bayad niyo po, kuya.
Umaasa ka magbabayad ako sa'yo? Ang baho-baho mo.
Talaga. Ay, ang tumal talaga ng pasada ngayon.
Nakakapagod. Ang hirap maghirap.
Uy! Amoy araw na e-bike driver! Ha? Hatid mo ako doon.
No.
Nga pala, wala ka bang damit? Araw-araw na lang ganyan yung damit mo? Wala bang bago?
Wala po. Mahirap lang po kasi ako. Nagre-renta lang ako ng e-bike para magkapera ako.
Eto na lang, promise, babayaran na kita ngayon. Ha?
Talaga ba?
Hatid mo na ako doon.
Sige.
Bilis kasi yung baho mo na oh. Dito lang, dito lang, dito lang. Oh, ito, 2 piso oh. Pambili mo ng tawas saka shampoo. Okay na yan.
Ano to, kuya? 2 piso? Sabi mo sa akin, babayaran mo na ako ngayon.
Okay na yan.
Oh,
Oh, sir, good morning.
morning din, Jonathan. Napaaga ka ata ngayon.
Eh, ganun talaga eh. Basta may promotion.
Ah, ganun ba? Siya nga pala, kamusta? Yung office, nalinis mo na ba?
Ay, sir, malinis na malinis. Nga pala, sir, kailan pala yung promotion ko bilang supervisor?
Ah, Jonathan, huwag kang mag-alala, pinaprocess na. Magantay ka na lang, ha?
Ah, okay.
Siya nga pala, kilala mo ba yung pedicab driver na palagi mong sinasakyan? Parang napapansin ko palagi siyang nakasimangot pag bumababa ka sa kanya eh.
Ay, ganun talaga yun, sir. Nakasimangot yun kasi sariling amoy niya yung sinisingot niya, kaya nakasimangot siya.
Ah, sige, sige, pumasok ka na lang.
Sige, sir. Thank you, sir, ha.
Sige.
Uy!
O kuya, papasok pa ba kayo?
Eh,
Gabi na.
ang mga manager at matataas yung posisyon, kahit anong oras pwedeng pumasok. Ganun talaga.
Pero kuya, kailan mo ba ako babayaran?
Binayaran naman kita eh. Hindi pa ba sapat yung pambili mo ng shampoo sa tawas?
Sabi naman po kayo, kuya. Alam mo naman na nag-i-bike na nga lang ako para makatulong ako sa bahay. Tapos gaganituin mo pa ako.
Eh, kasalanan ko ba na e-bike driver ka lang? Tsaka ako, may mataas na posisyon sa kumpanya at manager ako. Hinatid mo na ako, ang dami mo pang drama sa buhay mo. Hatid mo na ako. Ito na, ito na. O ito, Treha. 2 pesos, pambili mo ulit ng tawas saka shampoo.
2 pesos na naman ulit.
Bakit?
Ay, sir, good evening, sir.
Ah, magandang gabi. Ba't nandito ka pa?
Eh, may nakalimutan lang ako ng trabaho, sir. Eh, tatapusin ko sana ngayon.
Siya na naman ang sinakyan mo.
Oh, sir.
Ikaw ah, lagi kita nakikita hindi mo binabayaran ng tama ang bata.
Eh, deserve yan naman po yan, sir, eh. Kasi e-bike driver lang eh. Wala namang kinabukasan yan eh.
Ah, ganun ba?
Ah, magkakilala kayo, sir?
Oo, ako ang manager niya. Ang trabaho niya, tagalinis ng office namin. Siya ang janitor sa office namin.
Ha? I-janitor ka lang naman pala. Sabi mo sa akin, ikaw yung manager dito at mataas yung posisyon mo.
Eh, sir, magpapaliwanag ako, sir. Eh, paano yung posisyon ko, yung pag-promotion ko?
Ah, huwag mo nang isipin yon. Napagdesisyonan kung hindi ka karapat-dapat sa isang promosyon. Hindi namin kailangan ng ganitong tao dito sa kumpanya namin.
Eh, sir, huwag naman, hindi naman po tama yan, sir, eh.
Anong sa tingin mo tama ang ginagawa mo sa bata? Sige na, umalis ka na. Kunin mo na yung mga gamit sa office at huwag ka nang babalik. Iho, hanga ako sa kasipagan mo. Sa mura mong edad, nagtatrabaho ka na at tumutulong ka na sa pamilya mo.
Maraming salamat talaga, kuya.
Pagpatuloy mo lang yan, iho. Naniniwala ako makakamit mo ang pangarap mo sa buhay. Huwag mong pansinin yung mga ibang taong panglamang sa kapwa. Ha?
Maraming salamat po talaga, sir. Tatandaan ko po lahat ng sinasabi mo.
Buti naman. O ito, iho. Pang isang buwan mo na yan, ha? Huwag ka muna magpedicab ng isang buwan. Sakto na siguro yan. Bumili ka ng gamit sa inyo at itulong mo sa pamilya mo.
Maraming salamat talaga, sir, ha. Malaking tulong na to para sa akin.
Walang ano man.
Salamat talaga, sir.
O siya, aalis na ako ha. Mag-ingat ka lagi at huwag pababayaan ang pag-aaral.
Sige po, sir. Mag-ingat din po kayo.
Sige, at lalong-lalo na, manalangin ka sa Diyos.
Salamat talaga, sir.
Sige na, alis na ako.
Opo. Sige po, sir.